Kaya po ng aming baby. Ayan po, ang likot-likot niya. <laughs> Hinahabol ko. <laughs> Habang hinahabol ko, siya po ay lumalayo-layo. Ayan po. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po siya. Ayan po, ayan po. Naku, ayan po, ayan po. Mahiyain po, oh, mahiyain na yung baby niya. Ayan, pumasok sa loob. Hello, baby. Riela, ayun na po sa loob ng bahay nila, sa loob ng kwarto nila. Ayun, nahanap niya yung mami niya. Ha? Yung mami mo andun naliligo. Naliligo si mami. Naliligo si mami. Naliligo. Ayan, naliligo si mami. Hindi ka pwede dyan, nakaligo ka na rin eh. Hello? Say hi. Oh, wag mo kalampagin dyan si mami. Naliligo siya. Oh, naliligo si mami. Nako, inubo si baby. Hello, Riela. Hello, sinisilip mo dyan ang pagligo ni mami? Ha? Doon ka maglaro tayo doon. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Ang bilis po niya, oh. Ang bilis po niya, oh. Ang bilis po niya. Ayan po. Yun, oh, yapak po. Dire-diretso sa labas, oh. Ayun po yung kanyang shoes. <laughs> Laki. Laki ng sinuot niya. Ayan po yung aming baby, oh. Laki ng sinuot niyang shoes. Ayun, oh. Nagsusuot-suot niya yung shoes. Ang laki-laki. Ayan po, oh. Ayan po siya. Oh, ayan po. Bye-bye na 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 po.